Shout out, buddy. <laughs> Eh, sinakay ako ni ba?
Shout out!
<laughs> Sinakay ako ni buddy dito sa kanyang auto. Kasi pupunta namin yung truck na ida-drive ko.
Nag nag-aararo pala mga truck dyan sa loob ng ano eh.
<laughs>
Rosario Terminal. Shout, shout out! Shout out sa Rosario Terminal.
Ayun o, ayun o.
Pwede na kayo magtanim ng tubo.
<laughs> Ayun o. Kasi siya naglabas niyan eh. Oh. Ayun. Ngayon ako naman magpapasok.
Ayan ang ating mga mechanics yun.
Di ba?
Nandun sa kabila.
Ayan ang mga mechanics natin.
Hindi, punta natin.
Mga taga Isuzu.
Ayan sila ano.
Ah, yan pala sila ano.
Nagpapapalit ng gulong. Shout out!
Ah, yun doon.
Wala daw budget. <laughs>
Ah, yan pala sila. Oh. Ito, sinampabataw. Shout out! Ayan mga masisipag natin mga <laughs> mekaniko, tsaka driver.
Shout out sa Rosario Terminal. Salamat sa sa damit ha.
<laughs> Salamat. May bayad yun. <laughs> Ayun oh. Ayun.
Ayan oh.
Ayun, suot na pala oh. Shout out mga diskarte, kita nyo yan? Mag-avail na kayo. <laughs> Ayun oh. Ano, buddy? Ano, salamat.
Thank you, thank you.
Ayun, shout out. Thank you, buddy. Ayun, shout out <laughs> sa ating mga mekaniko. Ayan oh. Dinalan pa tayo ng pansit dito oh.
Sana all.
Uy! Shout out! Ay, tumingin oh. <laughs> Ayan oh. Dinalan pa tayo ng, ng, ng ano, pansit. Sinintay natin tong truck na gagamitin natin eh. Ayan oh. Shout out! Thank you much!
Sana all.